Hi, hello everybody! So today, ito na naman yung part ng napaka-favorite kong part ng aking vlogs, no? Ang mag-unbox. So let's check kung ano-ano na naman itong mga dumating. Kailangan ko siyang gawin na mag-unbox ngayon kasi ang isa dito ireregalo ko sa birthday ni Sisi Birds. <laughs> So regalo ko to sa kanya actually. Ang isa naman para sa aming butihing mayor sa Pilipinas. At ang isa is secret muna kung kanino. <laughs> Ang ganda, mga langga. This is Invicta. Invicta Watch. Saan ka pa? Diba? Invicta Watch. Ganda ng lagayan. Pack. Pack. So ito yung kulay green. So kulay green, ibibigay ko to sa aming mayor. Kasi ang Rosario Cavite ay green. No? Yan ang aming color of Rosario Cavite. Kulay green. So deserve. Bibigay ko to sa aming napakabait na mayor. Ang isa naman is sa aming super active talaga. Di ko alam kung totoong active talaga siya or eme-eme lang, no? Ayan, so yung isa natin is Invicta para sa super active natin na follower. Panlalaki yan. So, not to mention the name, no? Kasi maraming mainggit na naman. Ayan. So, pangalawa. And the third one is, ito yung ireregalo ko kay Sisi Burns. <laughs> Ayan. This is my gift to her. Ang ganda. Diba? It's Invicta. Maganda siya kasi malaki. And I really love it. Automatic siya. Oh, nice, oh. Napaka-perfect. Diba? That's my gift to Sisi Bern. Yan ang aking regalo sa kanya. Munting regalo galing kay Makulay na Buhay. That's what friends are for, no? So, yan ang regalo ko sa kanya. Kay Sisi Bern. Tapos ito kay Mayor, ito naman sa isa kong pagbigyan. Siyempre, pauwi na ako next month. I want to make sure that everything is ready. And siyempre, umorder din ako ng perfume. Ang bigat pala ng perfume ng Invicta. Hindi kasi na ano lang ako, na-challenge lang ako kung ano bang amoy ng pabango ng Invicta, no? So, na ano lang ako ba? Curious lang ako. Just to curiosity purposes. Char! <laughs> So, ayan, 100 ml pala siya. Kaya pala siya mabigat. Akala ko 50 lang. So, this is my first time na umorder ng pabango sa kanila. Mura na siya, no? I wish mabango siya. Diba? Mura na siya. I only get this for $9.99.
Wow. Wow. I love the smell of this. Ang bango. Wow. Hindi ako nagsisi, in order ko siya. Dami ko ng pabango. <laughs> Tinesting ko lang kasi, na-challenge lang kasi ako kung ano ba talaga yung amoy niya. But anyhow, so yan yung mga package na dumating. And ipamimigay ko na very soon. Abangan. We love you. This is Angela Barroga Algie, ang host ng Makulay na Buhay USA, 1 million follower, at Makulay na Buhay USA Live, 754,000 followers. Thank you. Bye.